You are nothing but a disrespectful, ungrateful child.
<laughs> Maybe if you cared, if you were there for me, I wouldn't say these things.
Kuya! Kuya! Akala ko eh, ako lamang may kaawa-awa at makapagbagdamdaming buhay. Di ko naman nakakalain na makikigaya ka rin sa akin. <laughs> Hayaan mo na yung tatay mo, kuya. Di naman natin siya kailangan eh. Di ba? Ayaw na ayaw ni nanay na umiyak tayong dalawa. Tahan na, kuya, huwag ka na umiyak.
Bunso, patawarin mo ko ha. Wala akong nagawa para tulungan ka. Hayaan mo, kapag may maganda na akong trabaho, bibili ako ng malaking, malaking bahay. Para may sarili na tayo.
Magdilang anghel ka sana, kuya. Hihintayin ko talaga yung araw na yun na may sarili na tayong tahanan na tayong dalawa lang magkasama. Tahan na, kuya.
Adelina, habang hindi pa natutupad ang pangarap niyo ng kapatid mo, sumama ka muna sa amin umuwi. Eh, ganun talaga ang ugali ng senyorita. Lalo't nasasaktan. Intindihin na lang natin. Tsaka, hahanapin ka ng ama mo. Nais mo bang mag-alala siya sa'yo? Tara na.